Good morning! Ohayo gozaimasu! Ito po ang aking ampalaya. Ayan. Ang dami pong bunga ng ampalaya ngayon. Ayan. Thank you, sunshine. Ano lang po yan? Tubig at araw. Ayan. Tapos yung mga pinaggupitan ko pong damo, ayan, nakaba, binabad ko po sa tubig. Yung mga damo na ano, yung katas po niyan, yan po yung pinandilig ko dito sa ampalaya. Sa mga tanim ko. Ayan, ang gaganda po ng mga ano, dahon ng ampalaya ko. Ayan, tingnan niyo po. Marami pa pong mga bulaklak, kaya may mga hihintayin pa po tayong mga bunga. Ayan. Araw-araw ko po yan dinidiligan. Everyday po ako napunta dyan sa aking taniman. Mga five minutes away lang po sa bahay ko by car. Yan, araw-araw po yan. Nagdidilig po ako niya mga, maalis ako ng bahay mga four thirty. Yan, four forty-five, nandiyan na ako sa aking mga taniman. Nagdidilig na ako. Yan, ang lago po ng aking ampalaya. Marami po akong nakuhang mga bunga. Yan, minsan po pinipitasan ko po yung mga kaibigan ko dyan ng mga dahon ng ampalaya pag gusto nilang magmunggo. Yan, iba po pinamimigay ko rin po yung mga bunga. Sayang din po kasi hindi ko rin makain lahat eh. Pang pagkain lang po sana. Pero ang ganda po kasi ng tubo. Ayan. Kaya yun, araw-araw po ako nagdidilig. Marami po ako lagi nakukuhang mga bunga. Kahit maliit lang po yan. Super ganda po. Nakakatuwa. Pang pagkain lang sana pero lumago ng ganyan. Salamat po. Happy farming. Thank you!